Kumusta po kayo at maligayang pagbabalik sa ating serye, Tama, Legal, Makadiyos. Ang katotohanan ng Biblya sa ugaling Pilipino. Sa episode na ito, isang salita na pamilyar sa ating lahat ang pag-uusapan natin, utang. Ang pamagat natin ngayon, utang. Hindi ito usaping emosyon, responsibilidad ito. Madalas kapag usapang utang, ang daming emosyong kasama. May hiya, may galit, minsan may takot pa. Pero kung susuriin natin, ang utang ay hindi lang basta pakiramdam. Ito ay isang malinaw na responsibilidad na may kaakibat na legal at moral na obligasyon. Sa kultura nating mga Pilipino, malakas ang konsepto ng hiya. Minsan, yung nagpautang pa ang nahihiyang maningil. Ayaw nating makasakit ng damdamin o masira ang pagkakaibigan. Pero alam nyo ba, dahil sa sobrang pag-iwas na ito, imbes na maayos, lalong lumalala ang sitwasyon. Dumarami tuloy ang nagiging pasaway at kinakalimutan na ang kanilang obligasyon. Ang resulta, sirang tiwala at nasayang na relasyon. Tingnan natin kung ano ang sinasabi ng Biblya. Sa Psalm 37:21, napakalinaw ng sinasabi, ang masamang tao ay hindi nagbabayad ng kanyang utang. Direkta at walang paligoy-ligoy. Hindi sinabing yung walang pera o yung busy. Sinabi, yung masama. Ibig sabihin, ang pag-iwas sa pagbabayad ng utang ay hindi lang isyu ng kakayahan, kundi isyu ng karakter. Isang refleksyon ito ng ating integridad at pananampalataya. Ang pagiging matapat sa ating mga pinansyal na obligasyon ay tanda ng ating paggalang sa Diyos at sa ating kapwa. Sa mata naman ng batas, hindi rin biro ang hindi pagbabayad ng utang. Bagamat hindi ka makukulong dahil lamang sa utang, maaari kang sampahan ng civil case. Kapag nanalo ang nagpautang sa korte, pwedeng kunin ng batas ang ilan sa iyong mga ari-arian bilang kabayaran. So hindi rin pwedeng sabihing bahala na dahil may legal na pananagutan tayong kailangang harapin. Hindi ito simpleng usapan lang ng dalawang tao, lalo na kung may kasulatan o ebidensya. So, paano natin ito haharapin? Kung ikaw ang may utang, ang unang hakbang ay ang pag-amin sa responsibilidad. Kausapin mo ng maayos ang pinagkakautangan mo. Maging tapat ka sa iyong sitwasyon. Kung hindi mo kayang bayaran ng buo, mag-propose ka ng payment plan na kaya mong tuparin. Ang mahalaga ay makita nilang may intensyon kang magbayad at hindi mo sila tinatakbuhan. Ang komunikasyon ang susi para mapanatili ang tiwala. Kung ikaw naman ang nagpautang, huwag kang matakot na ipaalala sa nangutang ang kanyang responsibilidad. Gawin mo ito ng may respeto at pag-unawa, pero maging malinaw ka. Hindi ka masama kung maniningil ka. Karapatan mo iyon. Minsan, ang kailangan lang ng tao ay isang paalala para umaksyon. Tandaan natin ang quote na ito. Ang utang ay hindi nawawala sa pag-iiwas, nababayaran lang sa katapatan.
Ang pag-iwas ay panandaliang solusyon lang na nagpapalala sa problema. Pero ang katapatan, kahit mahirap, ay nagdudulot ng pangmatagalang kapayapaan sa ating isip, sa ating relasyon, at sa ating espiritual na buhay. Ang pagiging responsable sa utang ay hindi lang pagpapakita ng magandang asal. Ito ay pagsunod sa batas ng tao at, higit sa lahat, sa batas ng Diyos. Ito ang tunay na diwa ng pagiging tama, legal at makadiyos. Maraming salamat sa panunood. Sana ay may napulot kayong aral. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe sa LiwanagAtPagAsaTV para sa susunod nating episode. Hanggang sa muli!